Natin ang Diyos na buhay. Isang malakas na palakpak po para sa ating Diyos na buhay. Amen. Tayo po'y dumako na. Samahan niyo po ako na basahin ang pangako ng Panginoon.
Like, share, subscribe.
Sa Awit 91 verse 10 pababa. Ang title po nito ay Ang Diyos ang ating tagapag-ingat. Amen. Ang sabi po dito, walang kasamaang darating sa iyo. Walang parusang lalapit sa toga mo. Sapagkat siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo. Amen. Upang sa lahat ng iyong mga lakad ay ingatan ka sa kanilang mga kamay ay dadalhin ka nila. Baka sa isang bato'y matisod ang iyong paa. Iyong tatapakan ang leon at ang ulupon. Sapagkat siya'y kumapit sa akin na may pag-ibig, ililigtas ko siya.
Amen.
Amen. Iingatan ko siya sapagkat ang aking pangalan ay nalalaman niya. Sarap ng pangako ng Panginoon. Siya'y tatawag sa akin at sasagutin ko siya. Ako'y magiging kasama niya sa kabalisahan at sasagutin ko siya. Amen. At pararangalan ko siya. Amen. Malakas na palakpak po para sa ating Diyos na buhay. Napakaganda po ng sinabi ng Panginoon sa Book of Awit, no, sa buhay ni Haring David at maging sa ating buhay din naman po, na tunay nga po, no, na sa ating buhay, no, na walang anumang kasamaan, amen, o kapahamakan ang darating. Amen. Doon sa mga lingkod ng Diyos, amen, na patuloy na naniniwala at nananampalataya sa Kanya. Amen. Na sinasabi po rito, no, na ika'y ibibilin niya sa kanyang mga anghel. Alam niyo, naniniwala talaga ako na yung pag-iingat ng Diyos, amen, sa lingkod niya ay laging kasama natin. Amen. Nandun na meron ibinigay sa atin ng Diyos na kanya-kanyang anghel, na saan ka man pumunta, ano man yung gawin mo, ikaw na lingkod ng Diyos, iingatan ka ng Panginoon. Wala po atang tao dito.
Amen.
Amen. Na sa ating buhay, sa araw-araw ng ating buhay, no, minsan maraming kapahamakan, maraming kasamaan na darating sa iyo. Pero kung ikaw, amen, na tunay Na lingkod ng Panginoon, nananampalataya sa Panginoon, nagtitiwala sa Panginoon, lahat ng kasamaan ay hahawiin ng Panginoon.
Amen.
Amen. Lahat ng kasamaan, hindi hahayaan ng Diyos. Amen. Lahat ng kapahamakan, hindi hahayaan ng Diyos. Amen. Na maranasan mo. Amen. Walang lingkod ng Diyos, no? Hindi ka naglingkod sa Diyos para mapahamak ka. Ang sabi ng Diyos, iingatan ka niya.
Amen.
Amen. Iingatan ka niya. Ang sabi niya nga sa Joshua verse 9, amen. Ang sabi niya, di ba, magpakalakas ka, magpakatapang ka. Amen. Lakasan mo yung loob mo. Anong sabi ng Diyos? Saan ka man pumunta, kasama mo ako. Wala po atang tao dito.
Amen.
Amen. Saan ka man pumunta, kasama mo ang Panginoon. Amen. Na alam niyo, no, wala tayong ibang gagawin na kundi na ipagkatiwala lamang po natin ang ating buhay sa Panginoon. Amen. Sa Diyos mo, ipagkatiwala ang buhay mo. Hindi sa tao, hindi sa magulang mo, hindi sa anumang bagay, hindi sa trabaho mo, negosyo mo. Huwag mong hayaan na yung puso mo naroon. Kundi ang puso mo, ilagay mo sa Diyos na buhay. At ang Diyos, amen, ang laging kasama mo. Ang Diyos ang laging mag-iingat sa iyo. Ang sarap na meron tayong tagapag-ingat.
Amen.
Amen, na Diyos na buhay. Na hindi hahayaan na ang kanyang lingkod, amen, ay mapahamak. Amen. Anong sabi niya? Sapagkat, ito po ang sabi ng Diyos, sapagkat siya'y kumapit sa akin ng mahigpit, iniligtas ko siya.
Amen.
Amen. Sa buhay na ito, amen, na tunay po na mapalad yung mga lingkod ng Diyos na sa Diyos lamang kumakapit.
Amen.
Sa buhay na ito, wala kang ibang kakapitan. Amen, kundi ang Diyos lang. Sa panahon ng kalungkutan, sa panahon ng bigat, amen, sa Diyos ka kumapit.
Amen.
Amen. At kapag sa Diyos po tayo kumapit, hawak-hawak po tayo ng Panginoon. Hindi niya tayo pababayaan na lagi pong sinasabi ng Diyos, anak, sumunod ka lamang sa akin. Anak, maglingkod ka lang sa akin. Kumapit ka lang sa akin na may pananampalataya at pagtitiwala, pagtatagumpayin kita. Wala po ata ang tao dito.
Amen.
Amen. Na sa buhay na ito, hindi mo kailangan kumapit sa trabaho mo. Amen. Kasi pag sinabi mo kumakapit ka, nagtitiwala ka. Amen. Hayaan po natin, no, na sa Diyos. Amen. Sa buhay na ito, sa Diyos lamang po tayo kakapit. Bakit? Pag sa Diyos, amen, ligtas ka. Safe ka. Kapag sa Diyos, secured ka.
Amen.
Kapag sa Diyos, healed ka. Kapag sa Diyos, blessed ka. Wala po atang Tao dito. Amen. Sabag sa Diyos. Alam mo ang pangako ng Panginoon, package. Nandun na lahat. Susunod ka na lang. Amen. Sa buhay na ito na ang pangako lagi ng Diyos, sumunod ka lamang at yung mga pangako ng Diyos, hinahabol ka niyan. Amen. Hayaan mo, no, na sa paglilingkod po natin sa Panginoon, maranasan mo yung pangako ng Panginoon. Kahit isa lang doon, dalawa, tatlo, ilang 3,000 promises ang meron sa Bible. Na yung mga pangako na yun, inihanda yun ng Panginoon doon sa mga nananampalataya, naglilingkod, sumusunod sa Diyos ng totoo, nagbibigay ng buhay, nag-aalay ng buhay sa Panginoon.
Amen.
Amen. The church, alam niyo yung pag-iingat ng Panginoon ay danas ko rin po sa aking buhay. Sa araw-araw ng aking buhay, no? Ako at ang Diyos lang ang nakakaalam ng aking mga nararanasan. Amen. Nandun yung hindi maiwasan, no, talaga ang dyablo, no? Minsan, nasa labas mo lang yung kapahamakan, yung disgrasya, na ang daming dumating na sa buhay ko na kapahamakan. Pero isa lang ang pinagsisigawan ko, iningatan ako ng Panginoon.
Amen.
Amen. Yung pag-iingat ng Diyos. Alam niyo, church, no? Napaka mahalaga na yung pag-iingat ng Diyos ay laging sumasa atin. Paano ka iingatan ng Diyos kung hindi ka nananalangin? Paano ka iingatan ng Diyos kung hindi ka nagbabasa ng Biblia? Amen. Yung panalangin, yun yung isa. Amen. Para gabayan po tayo ng Panginoon. Ano man ang ating ginagawa, lagi mong idulog sa panalangin.
Amen.
Lagi kang manalangin. Amen. Para yung pagsama, yung pag-ingat ng Diyos ay maranasan mo sa buhay mo. Wala po atang tao dito. Na yung, no, alam po natin yung prayer is so powerful. Makapangyarihan po ang panalangin. Panalangin na mayroong pananampalataya, pagtitiwala sa Panginoon, na lahat ng pinanalangin mo ay tutugunin ng Diyos na buhay.
Amen.
Amen. Napakasarap po na pangako ng Panginoon na yung pag-iingat, yung paggabay niya. Amen. Sapagkat kumapit ka sa Panginoon, at the same time, kilala mo ang Panginoon. Hindi ka naman kakapit sa Kanya kung hindi mo siya kilala. Amen. Pero dahil kilala mo ang Panginoon, sa Kanya ka kumakapit. Amen. Na sa buhay na ito, minsan wala kang matakbuhan, wala kang malapitan. Amen. Lumingon ka, lagi ko nga po sinasabi na lumingon ka sa kaliwa, sa kanan, sa harap, sa likod. Wala kang matakbuhan, pero subukan mong tumingala. Naroon ang Panginoon, naghihintay na manalangin, tumawag.
Ka sa Kanya.
Amen.
Amen. Amen. Naghihintay po ang Panginoon na tumawag ka sa Kanya. Ano sabi niya? Siya'y tatawag sa akin at sasagutin ko siya.
Amen.
Amen. Ang Diyos hindi siya bingi. Hindi siya bingi sa lahat ng ating mga dalangin, sa lahat ng ating mga dinidesire sa ating puso. Alam ng Diyos yung laman ng puso mo. Ang sabi niya, no, bago ka pa humiling sa Panginoon, tinugon ka na ng Panginoon. Wala po atang tao dito. Amen. Bago ka pa, alam mo ang Panginoon, hindi pa binubuka ng bibig mo. Hindi pa sinasabi ng bibig mo. Nasa isip mo pa lang, nasa puso mo pa lang, tinugon ka na ng Panginoon. Amen. Napakasarap po ng pangako ng Diyos. No? Siya tatawag sa akin at sasagutin ko siya. Ito ang pinakamasarap. Ako'y magiging kasama niya sa lahat ng kabalisahan. Lord Church, sa ating buhay, no, alam naman po natin, bilang isang Kristiyano na naglilingkod, sumasampalataya sa Panginoon, ang buhay ay hindi laging masaya. Amen. Pero kapag sa Diyos, sa kabila ng mga pagsubok, bigat, kalungkutan, naroon yung kagalakan ng Panginoon, yung hindi kayang tumbasan ng mundong ito.
Amen.
Amen. Yung kagalakan po na nagmumula sa Panginoon. Kasi anong sabi niya? Sasamahan kita sa lahat ng kabalisahan. Amen. Hello? Alam mo, sa buhay na ito, napakasarap na sa kabila ng ating mga nararanasan, meron kang Diyos na kakapitan. Meron kang Diyos na lalapitan at meron kang Diyos na tatawagan. Palakpakan po natin ang buhay na Diyos. Amen. Lalo sa ating buhay, napakasarap na talaga yung pangako ng Panginoon. Una, mayroong mag-iingat sa'yo. Amen. Pangalawa, mayroong, amen, na mayroong Diyos na handang makinig sa'yo. At pangatlo, mayroong Diyos na handang sumama sa'yo saan ka man pumaroon. Mayroong Diyos na handang umalalay sa'yo sa lahat ng bigat, sa lahat ng kalungkutan, sa lahat ng kabalisahan. Magtiwala ka lamang sa Panginoon at manampalataya, sumunod sa Kanya. At ang Diyos, amen, ang patuloy na gagabay sa ating mga buhay.
Amen.
Amen. Sa Diyos po ang kapurihan. Salamat po sa pagbabasa ng pangako ng Panginoon. Bibigay ko na po sa susunod na pagtayo sa buhay po ni Mama Doll. Palakpakan po natin ang buhay na Diyos sa buhay po ni Mama Doll.